Hindi ka pa ba nananalo sa mga lucky numbers na tinatayaan mo? Sa mga code na mga nilalaban mo, mga kalaki? Ngayon pong April 24, mga kalaki, alas 7 ng gabi, bibigyan kita ng mga lucky numbers na aalagaan mo sa loob ng 3 days. 3 days lang po, mga kalaki ha, ang pagitan natin bago po natin bitawan ang numero. Marami na po tayong nabigyan ng mga lucky numbers sa mga naka-follow po sa atin. Basta naka-follow, nagko-comment, nag-share ng mga video, nag-heart, marami na po tayong nabigyan at marami na rin po tayong napanalo, nakapost po yan sa Facebook, mga kalaki. Nabigyan po natin kagabi yung mga 2-digit, 3-digit, 4-digit at 6-digit, mga kalaki. Ngayon po, uulitin uli natin, mga kalaki, yung mga hindi ko po nabigyan na, sila po ang priority ko ngayon. Yung mga nabigyan ko po kagabi, abay, yung iba naman po ang bigyan natin, mga kalaki. Malay mo naman, 'di ba? Sa kanila palang kamay mananalo ang 5 digit o kaya ang jackpot, mga kalaki. Okay, 6 digit lucky numbers po ibibigay ko po sa inyo. Patikim po, ayan po mga kalaki, nasa screen po. Tandaan niyo po yung data. At syempre po ang 2 digit lucky numbers sa patikim, 9:23. Ayan po mga kalaki sa Luzon. Metro Manila, 5:26. Sa Bisaya, 3:30. Sa Mindanao, 12:15. Ayan po at ang 3-digit lucky numbers Pilipinas at abroad, 921 at 774. At ang 4-digit lucky numbers abroad, number 6698 at 1385. Oh, ano bang gusto mong lucky numbers? Tara, tawagan kita ngayon.